Sama-sama naglabas ng galit at hinanakit ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services kaugnay po ng samot-saring alegasyon laban sa kanila. Sa kabila niyan, desidido pa rin si Senator Risa Hontiveros na gawin sa Senado ang pagdinig. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Galit at emosyonal na humihingi ng patas na investigasyon ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated kasama ang kanilang leader na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senior Agila.
Tinuturuan ba kayo ng pumatay ng tao? Tinuturuan ba kayo ng sumuway sa mga magulang?
Ang ilang magulang, isinama pa ang kanilang mga menor de edad na anak. May color coding pa ang damit ng nasa apat na libong miyembro, depende sa kinabibilangang cluster ng organisasyon.
Ilang araw bago ang pagharap sa Senado, sumugod dito sa tuktok ng bundok ang mga miyembro ng S B S I para manawagan ng hustisya sa mangyayaring investigasyon.
Bawal sa walang kwentang investigasyon na pakintangan ang aming pinuno!
Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon pa si Senior Agila.
Paano na kami ngayon pag mawala kaming leader? Siya po ang binigay, siya po ang inibilin ng aming maraming leader.
Ayon sa S B S I, nakikipag-areglo na sila sa lokal na pamahalaan ng Socorro para iatras sa mga sinampang kaso. Pero sabi ng L G U, huli na lalo't umabot na sa Senado ang usapin. Pakiusap naman ng grupo, sa Sitio Kapihan sa Socorro na lamang daw gawin ang nilulutong investigasyon ng Senado imbis na sa Maynila.
Kulang kami talaga sa pondo kasi simple yang lang, lang kami dito. Kulang kami sa pera, wala kaming pera.
Nanindigan naman ang nagsiwalat ng isyu na si Senator Risa Hontiveros na sa Senado dapat gawin ang pagdinig.
Si Jey Rence ay pinatawag sa Senado, kaya siya ang dapat pumunta sa Senado. Gaya ng iba din na pinatawag namin sa Senado para harapin ang mga lehitimong issue.
Ininspeksyon na rin ng Provincial Police Office ang ilang bahagi ng Sitio Kapihan. Mula sa ilang bahay, chinek din nila ang quadrangle kung saan nagsasanay umano ang ilang miyembro ng S B S I na parang sa militar. Maging ang tinatawag na foxhole o pinupwestuhan umano ng mga bantay sa kapihan para raw walang makatakas sa sitio. Maging ang mga itinayong classrooms hanggang sa gawa nila ng props para sa cultural performances kung saan nakapwesto ang isang replika ng tangke at ibang sasakyang panggera.
Wala pong uh, nakita natin ng mga baril, na totoong baril, and uh, mga replika lang po.
Pinuntahan din ng mga pulis ang pantalan na sakop ng sitio na isa raw sa posibleng entry at exit point ng mga taga-S B S I. At dahil naman sa malawakang suporta ng mga taga-S B S I, nanawagan ng Socorro L G U na dagdag na puwersa mula sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.